Ayan na, ano mo yung tawanan?
Kailangan yung maganda ang ang ano ha,
Nat-
Sige na.
camera ha, may may ano.
natakot si ano, si Tingog.
Bilisan mo na.
Natakot sa mukha ni ate yung
Kaya na nga.
Hello, good morning mga kamanay.
matanda siya.
Nandito kami ngayon nagpapa-manicure pedicure sa aking kapatid na si Pangos.
Palinis.
Pango.
<laughs>
<laughs> Ayan, ah, mga kapatid ko. Ayan si Mother, oh. Nandito kami sa harap ng bahay ng aking kapatid na lalaki. Ayan.
Yan, ka dito.
Halika na mga kamanay, pamanicure na kayo.
Hoy.
Tag ano lang ito, twenty twenty.
Mamanoy. Mamanoy. Isang daliri.
Ah, twenty ba? Sandaliri twenty. Ayan. Tingnan mo yung pango na kapatid ko.
Yan, yan.
Ayan, ang manicurist.
Siya, siya ang manicurist.
<laughs>
Siya ang manicurist.
Ayan.
Sabihin mo, the manicurist.
Yan ang manicurist. Ay, kunin mo yung mga uh, Tuna Ale Buligay.
Dito lang po matatagpuan sa Tuna Ali, Buligay. Photolab mo yan ha.
Ayan.
Ah,
Kung gusto niyo pong magpa-manicure pedicure dito.
Yan ang mga ano, sinampay.
punta, punta lang kayo sa S T L
Ayan.
Ano mo rin?
boat ng ano.
Ayan mga kamanay.
Tama na yan, sige na.
Thank you for watching mga kamanay.
Matching.
Oo.